Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. <clears throat> Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bibigyan natin ng uh, reaksyon at kasagutan yung napanood natin sa video. Uh, kung uh, pwede bang uh, gumalaw sa loob ng sala na hindi na pupuputulin ng sala, lalo na sa mga bagay na kinakailangan. Katulad halimbawa, nakita natin sa video na mahuhulog yata yung bata sa kama. So gumalaw po yung imam, yung tatay niya, para maharangan at hindi niya pinutol ang kanyang sala. Pwede ba yung ganito o kailangan talagang putulin ang sala? Dito mga kapatid, uh, kung kinakailangan talagang gumalaw at uh, hindi naman masyadong marami ang galaw, lalong-lalo na tayo po ay magliligtas po ng bata at nasa tabi lang natin at uh, mapapahamak, ay wala pong problema na gumalaw. Ang, ang mahalaga, hindi po mababago ang ating kibla. Katulad po nung nangyari, nakita natin sa video, na gumalaw po yung tatay, ang imam ng kanyang asawa, at hindi naman po nabago ang kanyang kibla. At dapat paiksiin ang sala. Pag nakakita tayo ng ganito na pangyayari at ikaw ang imam, ay paiiksiin natin dapat yung ating sala, mga binabasa, para mailigtas po yung bata. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, nung siya ay nagsasala ng sunna na sala, at malapit lang siya sa pintuan at kumatok si Aisha radhiyallahu anha, binuksan ng propeta <clears throat> ang pintuan habang siya ay nagsasala. At uh, inutos din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin natin ang ahas at ang scorpion habang tayo ay nagsasala. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadis ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, uqtulul aswadain fi salah. So inutos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin natin ang dalawang uh, mapanganib na hayop. Ito yung uh, ahas at saka ang scorpion. Sabi nga ni ano ni uh, Al-Kamal ibn Humam Al-Hanafi, Na ang hadith na ito ay yashmal ma idha ihtaja ila amalin kathirin fi dhalik. Uh, sa saklaw nito, hindi lang po yung uh, pagpatay ng ahas o yung pagpatay ng scorpion, kundi saklaw nito ang makakagalaw ka ng marami kapag ka emergency na po. Kailangan nyo na pong gawin yon. Ang mahalaga, hindi po mababago ang ating qibla. Si Abi Barza, uh, rahimahullah, ay nagsasala na kasama niya yung kanyang kabayo. Iniingatan niya yung kabayo niya kasi baka makawala. Wakana Abu Barza yusalli wa ma'ahu farasuhu. Magsasala siya at kasama niya yung kanyang kabayo, hindi nakatali. Kullama khata yakhtu ma'ahu khashyata an yanfalit. Qala Ahmad, in fa'ala kama fa'ala Abu Barza fala ba's. Habang siya nagsasala, yung kabayo niya nasa tabi niya. So pag aabante yung kabayo niya, aabante din siya kasi takot siyang baka mawala yung kanyang kabayo, baka makaligtas kasi nga hindi nakatali. Sabi ni Imam Ahmad bin Hanbal, kung ganito yung mangyayari sa'yo, na meron kang binabantayan, halimbawa yung bata, tapos baka makawala, baka mahulog, ay pwede kang gumalaw para iligtas siya. Ang mahalaga ay hindi po mababago ang ating qibla. Hindi mababago ang ating qibla. Kasi kung mababago ang ating qibla at malayo ang kailangan mo pang lumangoy, kailangan mo pang tumakbo, at uh, mabago yung qibla mo, makagalaw ka ng marami. So dito, putulin natin ang ating sala. At ulitin natin ang ating sala mula sa simula. Bagkus ang sabi ng ating mga scholar, uh, nabanggit din ni Ibn Qudama rahimahullah sa kitab na Al-Mughni, na sabi niya, فَإِذَا رَأَى الْأَقْرَبَ خَطَ إِلَيْهِ, pag nakakita yung nagsasala ng scorpion o ahas, halimbawa, at siyempre delikado yun, di ba? وَأَخَذَ النَّعْلَ وَقَتَلَهَا, kuha, kuha siya ng tsinelas, pagkatapos patayin niya yun habang nagsasala. وَرَدَّ النَّعْلَ إِلَى مَوْضِعِهَا, pagkatapos kunin mo yung tsinelas, paluin mo yung scorpion, tapos ibalik mo yung tsinelas, tapos balik ka sa sala. Pwede yan. So, ito kasi mga kinakailangan yun. So, yung po nakita natin sa video, ay wala pong problema. Halimbawa, meron kang ililigtas, bagus ang ilang pa sabi ng mga scholar, kung kailangan mo patahanin yung bata, sobrang ingay at umiiyak, patahanin mo, o kaya ay kunin mo, uh, ilipat mo habang ikaw ay nagsasala kung madidisturbo yung marami. So, ang mahalaga, hindi po gumalaw ng maraming maraming galaw at hindi po mababago ang kibla at hindi po masisira ang ating sala sa ganitong kalagayan. So, yung po nakita natin sa video ay wala pong problema, lalong-lalo na baka mahulog yung bata at uh, itutuloy yung sala. So, kung sakali naman na mayroon kang uh, bubuksan ng pinto, halimbawa malapit lang masyado or kailangan emergency, uh, babalik ka rin sa pwesto mo. Babalik ka rin sa pwesto mo dapat. Pero yung nakita natin, hindi siya makabalik sa pwesto nga kasi nga yung bata binabantayan nila. At inuulit ko, walang problema at dapat paiksiin yung sala para uh, ma- ma- mabantayan yung bata at walang mangyari sa kanya. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag narinig niya yung mga iyakan ng mga bata, pinapaiksi niya ang ang sala, yung mga binabasa sa sala. So yan lang pong kunting kaalaman. Uh, wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.